Ayan. Ito ang aking makulay at magulay na almondigas. Ito na yung ingredients ng aking almondigas with lots of veggies. May toasted garlic ako. Ayan ang aking bawang na panggisa, celery, sibuyas, at pinaghugasan ng bigas. Yan ang gagamitin natin na sabaw. Dito rin yung aking salt, pepper, and then oil sa ating pan. Ihulog na natin ang sibuyas, celery, and then garlic. Sabay-sabay na. Ayan. Isayin na natin ng maigi. Bago natin lagyan ng ating panimpla na salt and pepper. Ito yung ating lalagay na salt. Tapos yung pepper natin. Lagyan na rin natin pepper. Ayan, ganyan na muna karami. Pwede pa naman tayo magdagdag. Ayan. Ilagay na natin yung pinaghugasan ng bigas. Ayan. Hintayin natin kumulo. Huwag muna natin ilagay lahat. Yan lang muna. Hintayin natin yung kumulo. Takpan muna natin. Meron din pala ako dito niready na patola. At syempre miswa. Dalawa yan actually, pero tatry ko muna sa isa. Pag kulang yun, dadagdagan ko na lang. Ayan. Ayan, kumukulo na. Ilubog na natin itong mga meatballs. Ayan, isa-isa.
Ayan, 14 lang nilagay ko. Yung the rest, iwan na lang muna natin. Baka kulangin yung sabaw. Okay na yan. Pwede naman itong magawing bola-bola na lang eh. Ayan, simmering. Simmering na siya. So, halo-halo. Titikman natin pagka kumulo na talaga. Pwede na natin tatakpan para maluto yung ating bola-bola, yung meatball natin. Ayan, tingnan natin. Ayan na, lumutang na. Ibig sabihin, luto na yan. And the taste. Tikman na natin. Tikman ko na. Kulang siya lang siya ng konting lasa at kulay. Lagyan natin ng Knorr seasoning. Konti lang. Ayan, pwede na yan. Hayaan lang natin siyang kumulo pa bago natin ilagay yung gulay na patola at saka garlic and chinop ko na celery leaves. Tsaka yung miswa. Ayan. Titingnan na natin. Ayan, no? Naglakihan na yung ating almondigas. Let's get the patola. Ayan, ilubog na natin ang ating patola. Bago mahulog. Teka. Ayan. Hulog na natin ang ating mga patola. Tapos konting mix. Ayan, may lasa na rin yung sabaw niya. Ayan, hintayin lang natin kumulo. Ayan, kumulo na siya. Ito ang ating patola. Ilalagay na natin ang ating miswa. Ito. Final touch na lang. Hintayin na lang natin kumulo yun. Kumulo. Tapos lagay na natin ang ating celery leaves at saka toasted garlic. Pwede na natin patayin yan. Ayan, luto na ang ating almondigas. Makulay at magulay na almondigas.